Tapos, siling green. Yan, lagyan natin yan ng bitsin at saka magic sarap. Hindi ko na lang naipakita yung magic sarap at saka bitsin. May asin na rin yan mga kabs. Titikman lang natin ang lasa. Kung anong lasa niya. Ano. <clears throat> Magugulay tayo ngayon ng papaya mga kabs. Abangan nyo, ayan o, naiwa ko na yan. Ayan. Samahan nyo ako pagluto. Ayan, hugasan natin siya para maganda. Para malinis. Maalis ang kanyang dagta. Ayan. Pasensya na kayo kasi mag-isa lang ako. Wala tayong tagahawak ng camera. Kaya <laughs> tiyaga-tiyaga tayo yung paghugas. Hindi ko na maipapakita yung paghugas ko ha. Ayan, may dalawa tayong sibuyas. Yun, dalawang sibuyas. Ayan, bawang. Meron tayong dilis. Ayan, yan ilalahok natin, dilis. Lagyan din natin ng sili. Siling pula, ayan o. Ayan. Meron din, meron din tayong tanlad. Ayan, tanlad. At yan ang ating gata. Ayan, ang ating panggata dyan. Ayan, naka-ready na po ang ating gugulay papaya. Ayan na mga sangkap. Bawang, sibuyas, tanlad, siling pula at dilis na sahog niya. Open na natin yung silain. Yun. Ayan po, at uh, medyo tatanggalin lang natin yung sariling katas niya. Takpan po muna natin. Ayan, okay. Gawin natin para maano yung ilalim. Wala pa akong gatayan. Yun ay pinakakatas ko lang yan. Yung sariling ano niya. Ay, sorry, sorry. Sariling katas. Sobrang dami kasi kaya upaw-upaw.
Ang dami. Ito. Yan, lagyan natin ng pangalawang gata. Yan. Lagyan natin. Ayan. Ayan, takpan ulit natin para maano yung lalim. Ayan. Sangkot-sangkotin na natin mga kabs para pailalim yung nasa ibabaw. May sariling katas, tubig kasi yan eh. May katas yan, sariling katas. <clears throat> Yan. Lagyan natin siya ng sardines para mas malasa. Ay, napasama yung takip. Sorry naman. Tapos, siling green. Lagyan na natin ang kakang gata. Yan o. Yan o. Yan. Ay, sorry. Tapon. Yun. Suabe. Sarap. Sarap. Ayan. Malapit na siyang maluto. Papakatihin na natin yung gata niya. Tapos, okay na yan. Yan.
Sa kabila. Ito natin yung ilalim para magpantay. Yan. Suabe, sarap. Hindi natin takpan. Yan, lagyan natin yan ng bitsin at saka magic sarap. Hindi ko na lang naipakita yung magic sarap at saka bitsin. May asin na rin yan mga kabs. Titikman lang natin ang lasa, kung anong lasa niya. Okay na yung anghang niya. Lagyan natin ng konting asin, matabang. Yan. <clears throat> Ayoko sa gulay yung matabang, kawalang gana. Pwede namang medyo maalat-alat kasi paglagay mo sa kanin yan, mawawala na yan. Hmm. Sarap. Yan, yummy. Malapit na siya. Kakati-katin lang konti yung gata para mas masarap. Yun. Susunog-sunog na ang ilalim niya. Wow! Suabe. Sarap. Ito na. Ito na mga kabs. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Ayan o. Oh, Yung YouTube channel ko. Ayan, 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 ayan. Ayan.